Hello guys! Welcome back to my channel. Nandito kami ngayon sa Market Market. Anong pangalan ng iyong shop? Sa Mega One Phones and Gadget Shop. Yan siya, oh. Bumili ako ng cellphone at gumagawa siya ng resibo. Okay. Ang nabili kong phone, itong gamit ko ngayon. Yan. Kapag bumili kayo ng item, dapat po humingi ng resibo. At pakisulat po ng aking pangalan at saka tax identification number kasi gagamitin ko yan sa aking business. Thank you so much, guys. May libre pala siyang uh, headphones, may charger na din. Tapos meron ng libreng case at saka tempered glass. Infinix, ano to?
Hot fifty.
Hot fifty i for only five ninety-nine. Dito lang sa fourth floor ng Market Market. Ayun, in-endorse ko pa. O, dahil may resibo siya, ini-endorse ko siya. Nire-recommend ko siyang dito kayo bumili sa Megaphone. Ay, Megaphone? Mega One Phones and Gadget Shop.
Mega One, ma'am. Fourth floor, ma'am.
Sa, sa fourth floor ng Market Market.
Fourth floor.
Okay.